Naranasan mo na bang pakiramdam na isa kang bayani na nagliligtas ng lahat sa paligid mo, ngunit nakalimutan mong iligtas ang sarili mo? Kapag ang oo mo sa iba ay nagiging malakas na hindi para sa sarili mong pangangailangan? Kung pamilyar ka sa pakiramdam na ito, nasa tamang lugar ka. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa sakripisyo sa sarili. Hindi ang sakripisyong humahantong sa kabayanihan, kundi ang madilim nitong panig na nagdadala sa atin sa emosyonal na pagkapagod at sama ng loob. At ang pinakamahalaga, tatalakayin natin kung paano nag-aalok ang sinaunang pilosopiya ng Stoicismo ng isang nakakagulat na simple at eleganteng paraan upang maiwasan ang patibong na ito. Pangako, magkakaroon ka ng bagong pananaw sa salitang tulong. Mula pagkabata, itinuro na sa atin na mabuti ang magbigay, ang pagbabahagi, pagtulong at pag-una sa interes ng iba kaysa sa sarili. At sa katunayan, napakalaki ng katotohanan dito. Ang lipunan ay nakasalalay sa pagtutulungan. Ngunit, nasaan ang di nakikitang hangganan kung saan ang isang mapagbigay ay nagiging biktima ng sitwasyon? Kailan ba nagiging sanhi ng pagkasira ng iyong sariling buhay ang pagtulong sa ibang tao? At bakit madalas tayong nahuhulog sa bitag na ito? Pakiramdam na nagkasala kahit sa isip lang na tumanggi. Ito mismo ang paradox na ating lulutasin ngayon. Kaya suriin natin ang ugat ng problema. Tawagin natin itong bitag ng mabuting tao. Ito ay isang mapanlinlang na mekanismo kung saan tayo nahuhulog, dala ng ating pinakamagandang intensyon. Mula pa noong bata tayo, itinuro na sa atin na ang pagtulong ay marangal. At totoo yan, ngunit walang nagpapaliwanag kung saan ang hangganan kung kailan ang pagtulong ay nagiging sanhi na ng sariling pagkasira. Sa puso ng bitag na ito ay nakahimlay ang isang makapangyarihang bagay, ang social approval or pagtanggap ng lipunan. Kapag sinabi nating oo sa hiling ng iba, nakakakuha tayo ng papuri at pakiramdam na tayo ay kailangan. Masarap sa pakiramdam, pero sa paglipas ng panahon, ang takot na mawala ang pagtanggap na ito ay nagiging mas malakas kaysa sa lohika o tamang pag-iisip.
Natatakot tayong magmukhang makasarili. Natatakot tayong makadismaya. At ang takot na ito ang nagtutulak sa ating isakripisyo ang ating oras, lakas, at maging ang kalusugan para lang hindi tayo masabihan ng masama o mapagsabihan. Isipin ang tipikal na sitwasyon sa trabaho. Alas singko ng hapon at halos tapos ka na sa trabaho mo. Bigla, may lumapit na kasamahan at humiling na saglit lang na tulong sa kanyang gawain. Alam mong matatagalan ka rito. May sarili kang plano. Pero sa isip mo, biglang sumasagi. Kung tatanggi ako, baka magtampo siya. Sasabihin nilang hindi ako good team player. Kaya, bumuntong hininga ka na lang at nagpaiwan. Pamilyar ba sa'yo ang sitwasyong ito? Sa huli, para kang piniga na lemon at ang sarili mong mga gawain at pahinga ay muling naipagpaliban. At dito naman natin bubuwagin ang pangunahing maling paniniwala na ang pag-aalaga sa sarili ay pagiging makasarili. Isa itong ganap na kasinungalingan. Hindi ito pagiging makasarili, kundi isang mahalagang pagprotekta sa sarili. Hindi mo naman tatawaging makasarili ang isang piloto na unang isinusuot ang oxygen mask sa kanyang sarili, di ba? Ginagawa niya yan para magawa niyang iligtas ang iba. Ganon din ang pag-aalaga sa sarili mong resources or kakayahan. Ito ang pundasyon. Kung wala ito, hindi ka magiging tunay na kapaki-pakinabang kaninuman. Ngayon, pag-usapan naman natin ang nakatagong kapalit ng walang hanggang pagbibigay ng sarili. Ito ay higit pa sa simpleng pagod na kayang pagalingin ng mahabang tulog. Ang tinutukoy natin dito ay ang matinding pagkaubos o burnout. Ito ay isang malalim, nakakapanlaglag na pagkapagod na sumisipsip sa lahat ng iyong kagalakan at motibasyon. Ito yung tipong sa umaga pa lang, hirap ka nang bumangon sa kama. Hindi dahil kulang ka sa tulog, kundi dahil isa na namang araw ang haharapin mo kung saan kailangan ka ng lahat, maliban sa sarili mo. Kasabay ng pagkaubos na ito, dumarating ang madilim nitong kasama, ang hinanakit. Sa simula, tahimik lang ito, halos hindi napapansin. Ngunit sa paglipas ng panahon, lumalaki ito at nagiging matinding pagkainis. Nagsisimula kang magalit sa mga taong buong puso mong tinulungan. Bakit hindi sila nagpapahalaga? Bakit napakadali nilang tanggapin ang iyong sakripisyo na parang karaniwan lang?
Ang nakalalason na hinanakit na ito ay lumalason sa mga relasyon at nagpapalit sa iyo mula sa isang mabuting tagatulong tungo sa isang tahimik na martir. Ngunit marahil, ang pinakamasakit na bunga nito ay ang unti-unting pagkawala ng iyong sariling pagkatao. Isipin mo ang isang tao na matagal nang namuhay para sa iba, kaya tuluyan na niyang nakalimutan kung ano ang gusto niya para sa sarili niya. Alam niya ang paboritong teleserye ng asawa niya. Alam niya ang kailangan ng boss niya para sa report. Alam niya kung anong lugaw ang gusto ng anak niya. Pero kapag tinanong mo siya, ano naman ang gusto mo? Ano ang nagpapasaya sa I Y O? Matitigilan lang siya. Sa mundo niya, walang sagot sa tanong na iyon. Ang sarili niyang ako ay natunaw na sa mga pangangailangan at kagustuhan ng mga nakapaligid sa kanya. At dito na pumapasok ang Stoicismo. Pero hindi sa paraan na madalas itong ilarawan. Marami ang nag-iisip na ang Stoicismo ay ang pagiging isang walang damdaming robot, ang pagpigil sa emosyon, at ang pagpapakita ng walang ekspresyon. Pero malaking maling akala yan. Sa totoo lang, ang Stoicismo ay isang napakapraktikal na gabay kung paano buuin at protektahan ang ating panloob na kapayapaan. Ang pangunahing aral ng mga Stoic ay nakakagulat sa pagiging simple. Ang una at pinakamahalagang responsibilidad mo ay ang pag-aalaga sa iyong sariling isip at kapayapaan ng kalooban. Hindi tungkol sa reputasyon, hindi sa kung ano ang sasabihin ng iba, kundi sa iyong panloob na sentro ng kontrol. Para mas maging malinaw, gamitin natin ang isang henyo ng ideya mula sa mga Stoic. Ito ang tinatawag na mga bilog ni Hierocles. Isipin ninyo ang sunod-sunod na bilog, tulad ng mga bilog na lumalawak sa tubig pagkatapos mong maghagis ng bato. Sa pinakasentro ay ikaw, ang iyong isip, ang iyong katawan, at ang iyong mga desisyon. Ito ang pinakamahalagang bilog. Ang susunod na bilog ay ang iyong pamilya, ang mga pinakamalapit sa iyo. Pagkatapos nito, ang iyong mga kaibigan at kasamahan. Sunod, ang iyong mga kababayan at sa pinakahuling bilog naman, ang buong sangkatauhan. At ito ang pangunahing aral. Sinasabi ng mga Stoic na ang ating gawain ay patuloy na ilapit ang mga panlabas na bilog sa gitna. Ibig sabihin, pangalagaan sila, magpakita ng kabutihan at pagmamalasakit. Pero huwag na huwag itong gawin kung masisira ang iyong sariling sentro.
Kung ang iyong sentro, ang iyong sarili, ay nasira, naubos, at tuluyang gumuho, wala ka ng lakas para alagaan ng maayos ang sinuman sa mga panlabas na bilog. Hindi ka magiging mabuting magulang, kaibigan, o kasamahan kung wala nang natitira sa iyo mismo. Ang iyong panloob na bilog, iyan ang pinagmulan at kailangan itong mapuno. Napakaganda nga ng pilosopiyang yan. Pero paano mo nga ba ito ilalapat sa praktikal na buhay, lalo na kung pressured ka na kaagad dito at ngayon? Para dyan, may simple pero sobrang lakas na tool ang mga Stoics. Ito ang tinatawag na dichotomy of control. Medyo pang-akademya ang dating, pero ang punto ay napakasimple. Lahat ng bagay sa mundo ay nahahati sa dalawang simple at malinaw na kategorya. Una, ang mga bagay na kaya nating kontrolin. Pangalawa, ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. At yan lang yon. So ano ang nasa kapangyarihan natin? Ang ating mga pagpili, ang ating mga paghuhusga, ang ating mga kilos, at ang ating desisyon na magsabi ng oo o hindi. Ito ang ating nasasakupan, ang ating responsibilidad. Eh ano naman ang hindi natin kayang kontrolin? Halos lahat ng iba pa. Ang panahon, traffic, at higit sa lahat, ang reaksyon at damdamin ng ibang tao. Ang kanilang pagdaramdam, pagkadismaya, o opinyon tungkol sa atin. At dito nga matatagpuan ang susi sa kalayaan. Nakakaramdam tayo ng pagkakonsensya dahil mali nating sinusubukang kontrolin ang mga bagay na wala naman sa ating kapangyarihan, ang emosyon ng ibang tao. Balikan natin ang sitwasyon ng ating kasamahan na humihingi ng tulong sa gabi. Gamit ang dichotomy of control, tatanungin mo ang sarili mo. Ano ba ang nasa kontrol ko ngayon? Nasa kontrol mo ang iyong desisyon. Magalang, ngunit matatag. Sabihin, paumanhin, hindi ko na po kakayanin ngayon. Balikan na lang po natin ito bukas ng umaga kapag presko na ang isip. At ano ang hindi mo kontrolado? Ang kanyang magiging reaksyon. Maaari siyang malungkot o madismaya, pero responsibilidad na niya yon, hindi sa'yo. Kapag naunawaan mo ito, ang pagtanggi ay hindi na tingnan bilang pagiging makasarili. Bagkus, ito ay nagiging isang makatuwirang paraan ng pamamahala sa iyong sariling kakayahan at oras. Hindi ka responsable sa damdamin ng buong mundo. Ikaw ay responsable lamang sa sarili mong mulat at sadyang mga desisyon, at ito ay tunay na nakakapagpalaya. Narito ang pinakamahalaga at marahil hindi mo inaasahang twist sa buong kwentong ito.
Madalas nating naiisip na sa pagbibigay ng lahat ng ating sarili nang walang natitira, ay mas magiging mabuti tayong kaibigan, magulang o kasamahan. Ngunit ang totoo, niloloko lang natin ang ating sarili. Binubuksan ng Stoicism ang ating mga mata sa isang simpleng katotohanan. Ang isang taong pagod na pagod at wala ng lakas ay hindi makakatulong ng epektibo sa sinuman. Ang walang laman na pitsel ay hindi makakapagbigay ng inumin. Ang isang taong nawawala sa sarili ay hindi kayang ituro ang tamang daan sa iba. Ang pag-aalaga sa iyong sarili, sa iyong oras, at sa iyong enerhiya ay hindi nangangahulugang pagiging makasarili. Sa halip, pinapanatili mo ang iyong kakayahan at lakas. Nanatili kang malakas, may tamang pag-iisip, at tunay na kapaki-pakinabang sa iba, lalo na sa mga sandaling ito ang pinakamahalaga. Ang tunay na Stoic na kabayanihan ay hindi ang lubos na masunog sa pagtatangkang bigyan ng liwanag ang lahat sa paligid mo, kundi ang maingat na panatilihin ang iyong panloob na apoy upang makapagbigay ito ng liwanag at init sa iba sa mahaba, mahabang panahon. Kaya, ang pangunahing aral ngayon ay ang pagpapakasakit sa sarili ay isang makapangyarihang instrumento, hindi isang layunin mismo. Gamitin ito ng matalino tulad ng itinuro ng mga Stoic at matutulungan mo ang iba nang hindi nawawala ang pinakamahalagang tao sa iyong buhay, ang iyong sarili. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung nagpaisip ito sa iyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong kapaki-pakinabang na talakayan. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Naranasan mo na bang sobra ang iyong ibinigay at ano ang naging resulta nito? Ibahagi ang iyong kwento sa comment section at pag-usapan natin ito ng sama-sama.